Kada content present ang bayaw, parang kinikilig pa siya. Ehem. Alam niyo, ang dami ko nababasang ganito. Minsan nga meron pa nag-comment, bayaw is my lover. Sabi, nakakahiya. Sa totoo lang, nakakahiya ho kayo. <laughs> Kasi, ang dami sa akin nanonood na kamag-anak niya, buong pamilya ng asawa ko. Nahihiya akong mabasa kasi baka sabihin nila, ay ganyan ba mga Pilipino? Ganyan ba ang mag-isip? Ganyan, ganyan magsalita. Nahihiya ako sa totoo lang. Ay, tigil-tigilan nyo yan. Kasi alam nyo, kung gawain nyo yan, yung lumandi sa bayaw nyo o sa kapitbahay o sa kaibigan nyo, ay wag nyo ako itulad. At saka hindi nyo kasi, hindi nyo kasi maiintindihan yan eh. Sa mga walang asawang Pakistani, hindi nyo kayang intindihin yan na dito nakatira sa Pakistan. Hindi nyo maiintindihan yan kasi hindi nyo danas. Lahat ng Pilipina na nakatira dito, alam na ganito talaga sitwasyon. Pag L D R ang asawa, Pinay dito, ang laging kasama niyan, magulang o brother-in-law. Eh matanda na ang biyanan ko, hindi ko laging kasama yun. At saka syempre, pag nababanggit ko sa vlog, syempre siya kasama ko ye. Ay kasama ko bayaw ko? Ay kumain kami sa... Syempre siya kasama ko. Wala nga naman sabihin ko, eh, kasama kay kapitbahay ko. Kasama kay asawa ko, eh, asawa ko nasa Dubai. Kayo talaga, ang, parang ang hina naman yata ng utak niyo ba? <laughs> Ewan ko sa inyo, ang dudumi talaga ng pag-iisip niyo. Ay, yung gawain nyo, wag nyong iano sa akin. Wag nyo ako itulad. Kung gawain nyo yan, ay kayo na lang gumawa niyan. Ako, sa totoo lang, hindi ako kinikilig. Ganito lang ako, masiyahin ako. Ganito ako. Ay, sabi ko nga, eh, kahit biyanan kong lalaki, kung kausapin ko, malambing ako. Eh, paano pa pag narinig nyo, pag, pag biyanan kong lalaki kausap ko, naka-smile pa akong ganyan. <laughs> Eh, baka, pag, baka lalo nyo akong paghinalaan yan. Ay, kayo talaga. Alang ganun dito. Ako na nagsasabi sa inyo. Ang bayaw ko, sa totoo lang mga kapanay, ito, alang halong chemical, alang kung ano-ano, ang bayaw ko, fifteen anyo, thirteen anyo siya tayo nang una ko makita. Eh, lagi ko nga sasabi sa asawa ko, ano ba naman, sabi ko nga sa inyo, masungit ako dati talaga. Tingnan, nakikita ko kako yung kapatid mo na nagbakasyon kami. Lagi na lang tulog ka ako, hindi ko na nakita yatang gising yan. Kaya nga tumangkad siguro, <laughs> laging tulog eh. Laging tulog, laging kain, tulog. Tapos, nung una kami magkasama niyan, sa Sharjah kami tumira eh. fifteen anyos pa lang yan. Abe, ang bayaw ko parang kapatid na bunso ko yan. Pwede na nga anak eh. Kaya nga lang, ayokong anak naman eh. Para naman tanda ko na niya. Kapatid na lang na bunso. At saka sabi ko sa inyo, ang bayaw ko, para ko na rin matalik na kaibigan dito yan. Parang best friend. Kasi minsan nautangan ko yan. <laughs> Nagbabayad naman ako. At saka nung dumating sa punto na kami ng asawa ko meron di pagkaintindihan, nasabihan ko yan. Nasabi ko sa kanya kung ano problema namin. Hindi dahil sa may relasyon kami, hindi dahil sa, sa gusto kong maano siya sa akin, ganun.
Sinabi ko yung kasi kung sakali man ka ko na kami ni asawa ko ay magkalayo na ng landas, at least alam niya yung dahilan. Hindi yung wala silang kamalay-malay, di ba? At least alam nila dahilan. Kasi hindi ko na maikakwento dito sa sa inyo kung ano man, kung magkahiwalay man kami, kung ano dahilan. Basta sa pamilya na lang ba? Sabi ko nga sa inyo, nagkakaproblema din ako. May mga pinagdadaanan din ako, pero hindi ko na sa inyo kinikwento, di ba? Akala niyo lang chismosang chismosa ako. Pero hindi man. Pag alam kong seryoso ang problema, hanggat magkasama kami, hanggat kayang magtakipan, gano'n na mag-asawa, di ba? Ang mag-asawa yan, hanggat kaya, magtatakipan yan. Lalo na ako, hanggat hindi ako bumibitaw, ay hindi ako sasalita ba? Kasi ang hirap naman yung kung ano nasabihin ko, pero andito pa rin ako, nakikisama, di ba? Ay, ayoko ng ganun. Yung kung ano-ano sabihin ko ngayon, kinabukasan sabihin ko, best husband. <laughs> Ay, pagpasensyahan niyo na yung ano, namumuti-muti mukha ko. May nilagay na naman akong ano, mahiwagang krema. Krema talaga. Mahiwagang cream. Basta, ay, tigilan niyo na yan. Ako nahihiya para sa inyo sa totoo lang. Hindi ko na nga sinasagot yan eh. Hindi ko na sinasagot yung mga ganyan-ganyan nyo kasi, ano eh, nakakasawa rin ba? Kaya nga lang, ayaw nyo man huminto ba? Nakakahiya kasi baka mabasa. Ayoko rin naman kasi i-block kayo kasi viewers din kayo eh. Kaya, ayan, oh, ayan, sinagot ko na naman kayo. Eh, sana eh, maliwanagan na kayo. Hindi ko pwedeng banggitin ang banggitin ng asawa ko kasi L D R kami. Alangan naman pag nagpunta kami Multan kasama kay asawa ko. Ay, hindi ko naman kasama. Nagpunta, kumain ako ng ganito, binili ko ng asawa ko. Eh, hindi naman asawa ko, bumili kayo talaga. Huwag ganon, ha? Ang pag-uutak nyo ay liwanagan nyo. Huwag puro masasama ang nasa isip nyo. Aba eh, maiksi lang buhay. Piliin yung maging positive. Piliin yung tahimik na buhay. Piliin yung wag nakakasakit. Abe, kasarap matulog nang wala kang sinasaktan na nadamdamin eh, na ibang tao na nilalait. Ay, kasarap mabuhay ng ano, wala kang iniisip. Sa totoo lang, ay nahihiya talaga ako. Buting, hindi ko, kasi nanonood talaga sila. Kaya ang sabi ko sa inyo, pag uma-attend ako ng kasalan, di ba tinatakpan ko yung mga mukha? Tapos walang kwenta yung vlog mo, tinatakpan mo yung mukha, hindi nakita. Kasi nga, sobrang ingat ko na wag makita yung mga mukha ng babae kasi nanonood sila. Buong angkan ng asawa ko, alam nila ang TikTok ko, ang YouTube ko. Nanonood yung mga yan, pati mga kamag-anakan nilang malalayo. Pati dun sa village, alam nila yung TikTok ko, nanonood mga yan. Kaya paano kung nanood, nakita yung mukha nila, di ba? Ay magalit, o ade problema pa. Kaya anintindihin nyo rin na kung di ko pinapakita yung mukha, kasi respeto sa kanila kasi ayaw nila. Mabuti pa yung iba, yung video ay uh, sasabihin sa akin, movie, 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 eh kanon, i-video ko sila. O ganon, i-video ko yun, hindi ko tatakpan. Pero pag napapansin ko na medyo ilang, sa, pag nagbibideo ko medyo ilang, ayun, humihinto ako o kaya tinatakpan ko yung mukha. O yun lang nga, sana eh, huwag nyo isipin na kinikilig ako sa aking bayaw. Alam nyo, isa na lang ang nagpapakilig sa akin ngayon. Kahit nga asawa ko, hindi na ako kinikilig. Ay, dalawa pala ang nagpapakilig sa akin ngayon.
Ano na lang ang nagpapakilig sa akin? Pera. <laughs> Pera at gold na lang nagpapakilig sa akin. Kahit asawa ko hindi na kinikilig. Pera at gold na lang. Yan, kilig na kilig talaga ako dyan.